<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ngayon po ang babasahin natin ang Biblia. Ito, meron ko nga ako na manipis na Biblia, Bagong Tipan. Ang ating titignan dito, meron na po bang tao sa langit? Tao sa langit. Meron na ba? Kasi, sinasabi ng ibang tao, meron daw tao sa langit. Paano natin malalaman na may, meron tao sa langit? At sabi ng iba. Sinasabi kasi ng iba, happy birthday, Mami, happy birthday, Daddy, sa langit. Yung iba naman, happy birthday, asawa ko, nasa langit. Yan. Yan ang madalas na mababasa po natin sa social media. Wala naman tayong mababasa nasa impyerno. Yan. Hindi ko alam kung saan nila napulot yun o kanino nila natutunan. Ngayon, babasa tayong Biblia dahil may hawak akong Biblia. Ang sabi rito sa sulat sa libro ng Juan, ito po may babasahin ako ha, para wala tayong ano, wala tayong pagtatalo. Biblia ang gagamitin natin. Nakalagay dito po, ito hinanap ko no, sa one six thirty-eight. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, sabi ni Jesus, hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Yan. Maliwanag, ano, sabi ni Jesus, bumaba ako mula sa langit. Ang tanong, meron bang tao sa langit? Ito, basahin pa natin ang kanyang salita. One, madikit kasi. Tres trese. Sabi ng Panginoong Yesus, walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. Referring to Jesus, anak ng tao, title ni Jesus yan. Kasi pinanganak po na siya ni Maria. Maliwanag, walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit. Oh.
Meron ba sinabi si Jesus na may tao sa langit? Ang sabi niya, walang umakyat sa langit, kundi yung bumaba. Sino ba yung bumaba? Si Jesus. Sino ba yung umakyat sa langit? Oh. Juan six sesenta y tres. Tignan natin ang salita na naman dito. Juan six sesenta y dos. Gaano pa kaya kung makita ninyo ang umakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Oh, sino bang umakyat sa dating kinaroroonan ni Jesus? E di si Jesus, anak ng tao, referring to Jesus. Wala pong sinabi ang ating Panginoong Jesus na may tao sa langit. Bumaba siya, umakyat. Wala siya sinasabi nung nangangaral siya rito. O ngayon, paano kayo sigurado na yung inyong mahal sa buhay nasa langit? Ah, gaano kayo katiyak nasa langit nga sila? Eh, la- lahat makikita mo sa social media na. Happy birthday, nanay. Happy birthday, tatay, langit. Happy birthday, darling. Nasa langit. Happy birthday, anak. Nasa langit. Puro nasa langit. Ah, meron pa sinabi si Jesus na meron tao? Siya lang ang umakyat, ha? Siyang bumaba, umakyat. Oh. Ano pa? Kailangan si Jesus lang po paniwalaan nyo, wala nang iba. Huwag kayo man- maniwala sa leader ng mga simbahan na merong tao sa langit. Huwag. O, thirteen, one, thirty-three. Alam ni Jesus na ibinigay sa kanya ng, ng Ama. Alam ni Jesus na ibinigay na sa kanya ng Ama ang buong kapangyarihan. Alam din niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. O. E taga saan po ang Diyos? Dito po sa Mateo six nine. Naalala niyo pa po yung Lord's Prayer? Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Turo ni Jesus yun. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Oh, nasaan ang Diyos? Sabi ni Jesus, nasa langit. Oh, maliwanag, ang Ama ay nasa langit. Galing sa Ama si Jesus at babalik siya sa Ama. E di ibig sabihin, talagang magkasama sila sa langit. Inutusan ng Diyos si Jesus, bumaba dito sa lupa.
Oh. Maliwanag. Pero walang binanggit si Jesus na may tao sa langit. Ngayon, may nagtuturo, after na si Jesus ay umakyat sa langit, several years ang sabi nila, si Maria umakyat din sa langit. Body and soul. Umakyat sa langit kasi wala daw siyang bakas kasalanan. Kaya Immaculate Conception siya. Kaya hindi siya nakaranas ng kamatayan na gaya natin na mamatay tayo. Pero si Maria exempted sa kasalanan, wala daw siyang kasalanan. Kaya tinatawag siyang Immaculada. Eh, tanong natin si Maria, totoo bang wala kang kasalanan, <laughs> Maria? O, anong gusto niyo tawag natin sa kanya? Mama Mary o Santa Maria? Bahala po kayo. O Birhen Maria. O, sige. Ito sabi ni Mama Mary. Kung Mama Mary gusto niyo. Lucas chapter one verse forty-six. Sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, forty-seven, at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. So maliwanag, nangangailangan din sa tagapagligtas si Maria kasi tao siya. Tayo tao, nangangailangan din tayong tagapagligtas. Sino ang tagapagligtas natin? Ang ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya pinagdadalang buntis niya, yun ang kanyang tagapagligtas, si Jesus. Kaya si Jesus ay tagapagligtas talaga. Siya ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. O, lahat naman tayo nangangailangan tagapagligtas. Pero si Maria wala sinabing umakyat ako sa langit. Wala nakalagay. O, hindi siya nangangailangan tagapagligtas. Sabi niya, maliwanag, meron din siyang kasalanan. Eh, lahat naman tayo may kasalanan po sa Diyos eh. Kinasangkapan lang po si Maria ng Diyos, pero hindi ibig sabihin wala ang kasalanan, ay sabi niya eh. Eh tayo, may tayong kasalanan, kaya nangangailangan tayo tagapagligtas. Eh natural, si Maria nangangailangan din tagapagligtas. Eh di pareho lang, kasi tao po siya eh. Oh, sabi nila, body and soul, umakyat daw sa langit several years after si Jesus nag-ascend sa langit. Malayo sa katotohanan, kaya huwag po kayong maniwala na meron sa la, ng tao sa langit. Wala pa pong tao sa langit. Tandaan niyo po yan. Mismo Panginoong Yesus po ang nagsabi walang tao sa langit. Si Maria man nagsabi, hindi niya sinabing. Sige na, hanggang dito na lamang ang ating munting video, kaibigan. Sana meron po kayong napulot, meron kayong natutunan. Nagbasa lang po tayo ng Biblia. Hindi po paninira ng reliyon ito, ano?
Walang personalan. Biblical teaching lang po. Ito po ang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen, sixty-four, stroke loss, six years, at person with disability, six years din po. God bless us all. Thank you for watching. Sana po, meron kayong napulot. Bye-bye. <laughs>